Madaling araw na naman nang bumukas ang pinto ng maliit na kondominium nina Alan at Marisa, ngunit ngayong gabi hindi ang kaluskos ng susi ang unang narinig ni Alan, kundi ang pattern ng mabilis na pag-type sa keyboard, kasabay ng mahinang pag-iyak na binubulakta ng liwanag ng monitor. Sa loob ng anim na buwan, sanay na si Alan na madatnan ng asawa niyang mahimbing na natutulog, ni hindi namamalayan kung anong oras siya dumarating mula sa sinasabing O T sa opisina. Subalit, ngayong gabi, lumikha ang hallway ng kakaibang lagim. Parang may nakasinding ilaw sa loob ng kanyang dibdib. Naghahalo ang kaba at pangamba, baka nasilip na ni Marisa ang katotohanang matagal niyang sinisikap ilihim. Hinubad niya ng daan-daan ang sapatos, pero narinig pa rin iyon ng asawa. Bumaling si Marisa mula sa mesa at sa unang pagkakataon matapos ang ilang linggo, nagtagpo ang mga mata nilang puno ng tanong. Namumugto ang mga mata ng babae. Sa ilalim ng liwanag ng desk lamp, kita ni Alan ang pulang ugat na gumuguhit sa gilid ng kanyang irises, tila mapa ng magdamag na puyat at paghihintay. Bago tayo magpatuloy sa ating kwento, i-comment sa ibaba kung saang lugar kayo nanonood para malaman ko kung saan umabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel ko, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para updated ka sa mga episodes ng inspiring stories ko araw-araw. Sige, tuloy na natin ang kwento. Ano oras na? Mahinang tanong ni Marisa, pinipigilan ang panginginig ng boses. Hindi iyon rhetorical. Sa screen ng laptop, nakapost ang surveillance video mula sa isang convenience store, timestamp twenty-three fifty-eight. Nakita ni Alan ang sarili sa freeze frame. Nakayuko siya, karga ang kahon, pawisan, suot ang telang reflective vest na hindi kailanman bahagi ng opisina nilang call center. Lumunok si Alan. Alas dose na halos. May puwersang humahadlang sa dila niya pero kailangan niyang pagpatuloy. Traffic lang? Traffic? Pinindot ni Marisa ang space bar. Umusad ang video. Si Alan, nakikipagkwentuhan sa mga baguhang crew ng tindahan, nagbubuhat ng crate ng energy drink, iniaakyat sa shelf. Nakangiti siya roon, ngiting hindi niya naibabahagi kay Marisa nitong mga huling buwan. Akala ko ba, accounts manager ka? Bakit may vest ka ng merchandiser ng Mercury twenty-four seven? Pumikit si Alan, humugot ng malalim na hininga. Ang bigat ng mundo, parang lahat ng buto niya ay salaming pwedeng mabasag sa bawat maling salita. Maris, pwede bang umupo muna ako?
Ayaw sana siyang papasukin ng sariling sala. Ngunit nang nakita niyang nungungupo man balikat ni Alan, kumawala sa mukha ni Marisa ang nanigas na galit. Nanatili pero gumapang ang kunot ng pag-aalala. Tumango siya ng bahagya, itinuro ang silyang kaharap ng laptop. Umupo si Alan, kumalabog ang dibdib, gumuguhit ang pawis sa sentido. Amoy niya pa ang sarili, halo ng mantika, alikabok at kape, ni hindi naman lamang nakapaghilamos bago humarap sa katotohanan. Naisip kong mag-install ng C C T V sa tindahan kasi nilalapitan ako ng guard ng building. May nagsasabi raw na may lalaking pabalik-balik dyan tuwing madaling araw. Gusto kong patunayan na hindi ikaw pero... Tumango siya sa screen. Ikaw nga. Tahimik. Bumisig na ang isang kotse sa labas, gumuhit sa bintanang nakabukas ang tunog ng lungsod na nagigising pa lamang. Sa loob, bumubuhos ang katahimikan na parang buhangin sa leeg. Maris, bulong si Alan, halos pakiusap. Ayokong itong sinabi kasi ayokong mag-alala ka. Alam kong pagod ka na rin sa trabaho, pero kailangan ko to. Kailangan mong magsinungaling. Hindi ako nagsinungaling tungkol sa Yulo. Nagsinungaling ako sa oras. Pagtatama niya, ngunit alam niyang basag na basag ang depensa. Nadagdagan ang gastusin natin. Bayad sa renta, tuition ni Nico sa susunod na pasukan kat napalunok siya muli. At yung ultrasound mo nung isang buwan. Ang dami nating kailangan, Maris. Alam kong sasabihin mong, kaya natin, magsakripisyo tayo. Pero alam ko ring hindi mo ayong umasa tayo sa utang. Utang? Kay doktora? Nag-init ang boses ni Marisa.
Sapat naman ang sweldo natin para sa basic check-up. Hindi lang yon. Kinuha ni Alan sa bulsa ang gusot na envelope. Ibinuka. May nahanap akong potential match na specialist sa Singapore. May congenital risk daw yung lahi ko kaya gusto ko sanang ipasuri na mas maaga ang baby. Ibinalita sa akin ng H R na sagot ng kumpanya ang kalahati pero kailangan ko pa rin magpondo ng deposito kung gusto nating magpa-schedule bago tayo sumabak sa halatang delikado. Biglang lumamig ang hangin sa pagitan nila. Kalahating segundo na parang buong siglo. Humigpit ang hawak ni Marisa sa gilid ng laptop.
"Baby," bulong niya. "Hindi mo na pinayagan ang sarili mong makipag-usap sa akin tungkol dito?" Tumango si Alan. Halos di naririnig ang tunog. "Ayoko sanang biglain ka. Alam kong scared ka pa rin matapos natin mawalan bago magpasko. Ayoko nang maglagay ng pressure sa'yo." Kinuyom niya ang palad. "Kaya ako nagdo-double job. Merchant service sa gabi. Minimum wage lang pero may overtime pay at libre yung staff meal. Kada shift may extra five hundred. Iniipon ko."
Namalayan niyang umiiyak siya. Hindi iyak ng talunan. Iyak ng taong napagod magtago ng butil ng kamatis sa bulsa para may maiuwi. Ilang linggo na, Maris. Sumasakit na ang likod ko sa pagbubuhat. Pero tuwing naiisip ko yung mukha mo nang nakahiga sa E R nung nakunan ka, papayag ba akong malagay ka ron ulit? Dinampian niya ng siko ang mesa. Itinaas ang dalawang palad, parang sumusuko. Alam kong mali ang di pagsasabi, pero gusto kong sabihin na lahat ng late ko para sa inyo. Hindi kaagad nakakibo si Marisa. Dumampi ang luha sa pisngi niya, ngunit mahigpit pa rin ang panga. Marehas ang labanan ng puso at isip. Galit na nilinlang siya at awa dahil sa bigat ng pasan ng asawa. Kinuha niya ang mouse, nag-fast forward sa susunod na recording. Kitang-kita si Alan na masayang binibiro ng kahera kahit naninitim ang kuko sa dulo ng shift. Sumunod na clip, naguhugas siya ng mop bucket. Isa pa, sumasakay ng tricycle, may bit-bit na plastic ng discount bread. Siguro'y take home para almusal nila kinaumagahan. Nasumbalat kay Marisa ang nakalipas na anim na buwan sa iisang iglap. Mga gabing nakaupo siya sa sofa. Nagtatanong sa sarili kung may nililigawan ba si Alan. Mga sandaling nahihiya siyang tanungin kung bakit may bahid ng amoy suka at mantika ang polo nito. Mga bispiras ng sweldo na may biglaang padala si Alan para sa bayarin, sinasambit lang na bonus. At higit sa lahat, mga gabing hindi niya alam kung paano aalisin sa ulo ang takot na baka iniwan siya ng asawa sa gitna ng dilim. Noong pala, nasa liwanag ng malamig na ilaw ng grocery si Alan, kumakayod habang buhay. Tuluyang napayuko si Marisa, umalingungaw ang hikbi na pilit niyang tinakpan sa palad. Tumayo si Alan, lumapit, ngunit pinigilan niya ang sarili. Ayaw niyang isipin ng asawa na isang haplos lang ang kapalit ng kasinungalingan.
"Maris," pakiusap niya, "handa akong tumigil kung ipagagawa mo. Kahit pagod, mas gugustuhin kong mawala tong extra job kaysa mawala ang tiwala mo." Umihip ang hangin mula sa bintana, sinabayan ng layo ng mga ilaw sa building sa kabilang kalsada. Dahan-dahan, pinindot ni Marisa ang space bar. Nag-pause muli ang video. Tumayo siya, humarap sa asawa. Namamaga ang mga mata, ngunit may liwanag na bumubuo sa likod ng luha. "Hindi ko gustong tumigil ka kung kaya mo pang ituloy," bulong niya. Inabot ang kamay ni Alan. "Pero ayoko nang may lihim. Kung talagang para sa atin to, ramdam kong mas kakayanin ko kung kasama ako sa bawat hakbang." Dinampian niya ng hinlalaki ang likod ng kamay nito. Lalo na kung tungkol sa baby natin. Nag-angat ng tingin si Alan. Hawak pa rin niya ang envelope na tila kumakatas na sa pawis. "Handa ka na bang subukan ulit?" "Takot pa rin ako," amin ni Marisa. "Pero mas nakakatakot pala kapag ikaw mismong asawa ko ang hindi ko nakikita sa dilim." Pinisil niya ang palad nito. "Kung pagbubuhat ng kahon ang puhunan sa pangarap mo para sa pamilya natin, tutulungan kita. Baka hindi ko kayang buhatin yung crate, pero kaya kong buhatin yung kaba mo." Saglit na naghalo ang luha at tawa. Unang beses ulit na kumawala ang ngiti sa labi ni Alan na hindi inaatras ng pagod. Yumakap siya, mariing parang nais isilid sa dibdib ang lahat ng pagsisisi. "Salamat," bulong niya sa tainga ng asawa, at patawad. Sa sulok ng mesa, nakapost pa rin ang C C T V, butil ng oras na nagkikislapan. Ngunit sa loob ng bahay, umandar na muli ang sandali. Pinatay ni Marisa ang player, sinarado ang laptop at binuksan ng bagong tab ng browser, flight promos, visa requirements, hospital packages. Habang pinapahid ni Alan ang luha sa pisngi ng asawa, naalala niyang may isa pa siyang keyed video sa U S B. Siya, nakatayo sa fire exit ng condo tatlong gabi nakaraan, nag-iensayo ng speech kung paano aamin sa asawa. Hindi niya na iyon kailangan. Kinuha niya ang flash drive sa bulsa, inilapit sa ilaw ng lampara at pinutol ang lanyard. Mahinang kaluskos lang ng plastic ang narinig nang ibinuhos niya sa basurahan. Alaala ng takot na pinalitan ng katapangan ng pag-aamin. Sa labas, bumuhos bigla ang ambon, patak na kumakalansing sa bintana. Parang nagdiriwang na may bagong kaugalian tutubuan sa pagitan ng dalawang puso na dating naghihiwalay tuwing gabi.
At dito nagtatapos ang ating kwento.
At sa bawat patak sa bubong, sabay ng pagbagsak ng mga lumang oras na ginambala ng hinala.
Nagustuhan mo ba ang ating kwento? May aral ka bang napulot? I-comment sa ibaba. Kung na-enjoy mo ang kwento natin ngayon, i-hit ang like button at huwag kalimutang mag-subscribe.
Ngayon, hinahayaan nilang limutin ng ulan ang lahat ng dapat limutin, habang hinahawaan nila ang daan para sa umagang binubuo ng dalawang kamay na magkahawak, walang iniiwang lihim sa pagitan.
Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko. Kita-kits bukas ng umaga, kaya stay tuned!